Yun guys, basang-basa talaga dun sa, basang-basa yung gamit ko sa construction. Pinasok yung loob ng bahay namin. Ayan, ang baha. Sobrang lakas ng ulan kanina. So saglit lang, wala pang 20 minutes daw. Ayan. Napaka ano, hindi pa tayo makapaglinis kasi hindi pa nahupa yung tubig. Ayan. So, antayin natin humupa yung tubig para makapaglinis na. Ayan. Ito yung harapan. So, kaya pumasok sa loob guys kasi yung sa harapan namin hindi nagpupulo ito palabas. I-stuck siya dito. So, ilat kasi yung likod niyan. Kaya hindi siya lumalabas yung tubig sa ilat. Kaya nag-stuck dito, pumasok sa loob ng bahay namin.
Very good.
Ayun, naglilimas na yung kapitbahay namin, yung katabi namin. So, yung limas siya ng limas, pumapasok din. Pabalik. So, antayin natin humupa. Guys, nagmistulang swimming pool tong loob ng bahay namin guys, oh. So, umuwi tayo guys galing trabaho. Dahil pinasok yung bahay namin ng baha. Walang nagawa yung asawa ko dahil buntis yan, tsaka anak ko lang ang kasama. Buti na lang may kapitbahay guys na tumulong. Matanggal yung ref ko, gamit, ibang gamit. Pero yung ibang gamit ko guys na pang-construction guys, wala, basa talaga. Pero siguro magagamit pa naman yun. So, tuloy-tuloy pa rin yung ulan guys. Sana humupa na to guys.
Yung upuan. Yung upuan.
Ito yung sa harapan namin guys. So ito kasi yung sa harapan namin guys, hindi maka-pull out sa papuntang ilat. Yung ilat yung likod nun. Ayan. Wala guys. Marami itong linisin guys. Baka lakas talaga kasi ng ulan talaga kanina, bigla daw bumulusok yung baha sa ilat. So ayun. Kaya nangyari. Ay, wag na, bubuhatin kita.
Buhatin mo ako! Ayoko, baka
Delikado yan, baka umano.
Oh, cellphone. Oh, lagay sa lamesa, malaglag ang case. Malalim hindi. Kaya mo ako.
Baliktad.
Baka, di, baka bitawan mo ako. Baka bitawan. Huwag mo may patuloy. Yan.
Baka.
Bilis na ba? Ba, nababa, may sugat pa naman ako.
Baka malaglag ako eh.
Ma, bilisan mo na, may sugat ako.
Pero yung isa pa isa.
May sugat ako pa eh.
May sugat ka pala, kanina ka pang lusaw ng lusaw dyan sa tubig. Alam mo ng panahon ngayon. Hanap ka talaga ng ano. Ng ako.
Namin ko na yung namin. Pogi ah. Char.
Huwag ka umapak sa gitna. Lupa. Ayun guys, pinatawid ko yung asawa ko dun sa kabila kasi nagugutom na. So matagal pa siguro humupa yung tubig guys. Ayan. Mistulang swimming pool yung loob ng bahay namin guys. Ayan. Ito yung loob ng bahay guys. Hanggang siguro kanina pagdating ko halos sa tuhod. So, ayun, dami natin lilinisin ngayon guys. Pati CR, apaw. Buti yung kapitbahay guys, yung tumulong sa asawa ko. Medyo mataas yung tinirahan nila. Iisa lang yung may-ari ng tinitirhan namin. So, hindi tayo pwedeng magbabad guys, makati na sa paa. Ayan na guys, yung bahay namin guys, oh. Parang swimming pool na sa loob. Ayun guys. Ayun, dalawang bahay ito, pinasok kaunti lang. Yung sa amin ang malala. Ayan. Nagmistulang swimming pool guys. Marumi nga lang. Hindi pwedeng paliguan. Nangati nga yung paa ko guys, oh. Ayun, sa loob ng bahay, pinapatay ko na agad yung kuryente kasi baka umabot sa mga saksakan. Pero mataas naman. So may nagbara daw ata dun sa ilat. Kaya hindi masyado naka pull out yung tubig doon galing sa ilat. So dito kasi lahat bagsak guys, galing sa highway. So ang dami natin linisin guys sa loob.
Tignan mo nga yung bahay dyan kung wala na. Sa loob, tignan mo bagong ano.
Ayan.
Susi, susi, susi.
So mababa kasi ito dito sa amin guys. So bihira lang naman mangyari ito guys sa isang taon, siguro isang beses lang. Daming linisin, daming labahin kasi puro basa.
Hindi pasukin natin yung bahay.
Ito rin yung anak ko. Gusto rin makisabay sa kulit. Kahit
Mga tanga.
Ayan. Ayan. So, wala na tayong magagawa dyan, guys. Talagang linis na lang. So, basa lahat ng gamit ko sa construction, guys. Grinder, barena, welding machine. So, okay lang yung iba. Ako, malamang yung dalawang barena ata yun. Tsaka dalawang grinder. Yun sa loob.